Na nagsama ng misis ko.
Hmm.
Di laging sabi ko, ba't ba ikay lagi ng galit? Sabi ng misis ko.
Ah.
Eh, pa paano, palibhasa Bisaya nga, eh, sabi, eh, paano, eh, hindi naman na niya ako galit eh.
Oo.
Eh, sabi ko, ba't ganyan ka magsalita? Akala mo'y lagi ng galit. Ma, eh, ma, ma, masakit sa akin pandinig eh. Kaya yun, laging away kami ng misis ko nung...
Matigas kasi yung dila ng Bisaya magbigkas, eh.
Oo, kaya lagi kaming away nung una dahil hindi naman kung kasi yung kabisado ang salita ng mga Bisaya eh.
Oo.
Lagi nang yung parang matigas ang kuwan ng punto.
Pag oo, punto yung intonation niya.
Kala mo'y galit. <clears throat> Eh lag, pagka ako nakapakinig ng kuwan eh, panting agad ang tenga ko.
<laughs>
Ay di yun. Away, ah, away.
<laughs> 'Di ba mahirap talaga di magkaintindihan, eh.
Oo. Di sasabihin ng misis ko, eh paano nga Bisaya? Ay kako paano? Eh di siyempre, ikaw kanin ko, eh kumisay. Iba ang pandinig ko eh, parang napanting <laughs> sa'yo. Natutuluyan na mag-away.
<laughs>
Ikaw, puta ng buhay ito.
Eh, sabi mo, ayusin ayusin mo naman yung intona ah, tunada mo sa pagsasalita, eh, galit na galit ka, eh. Eh, ikaw 'di ba sa sa Mangyan, pa parang gano'n lang malumanay lang na ano, normal lang, normal.
Ah, eh, sa, oh, sa amin, sa amin yung mga yung salita na kwan, parang puntong Batangas, puntong Marinduque, ganyan.
Oh. Ah, oh, dalawang ano.
Mm, mga kwan.
Kahit galit pa 'yan? Pag
Hindi, iba naman pagka yung galit na eh, yung medyo kwan na, mata, mataas na ang boses.
May matiga parang oo, mataas ng konti.
Ay sa Bisaya,
<laughs>
ay hindi hindi naman hindi naman galit, kala mo'y galit kung mag yung punto.
<laughs> <laughs>
Sabi sa hanggang sasabi ng misis ko eh, eh, ba't ika'y mag-aasa-asawa ng Bisaya? Eh, <laughs> eh kako anong gagawin ko eh?
<laughs> Damay. <chuckles> Wag mo nang idamay yung pag-aasawa dito.
Katulad nung kwan, nung kami umuwi ng Bohol.
Hmm.
Di uwi kami noon. Ako, ang hirap ganitong hindi ka makaintindi na sa pagsampa namin sa barko na, ay puro Bisaya, ay yung mga Bisaya ang hilig sa kwentuhan.
Oh. Oo.
Ay di ako'y napapag-iwanan.
<laughs>
Eh, laging away ka hanggang sa pagdating ng Cebu, away.
<laughs> Kawawa kawawang nilalang.
Eh, ganon. Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, ay ganyan, ganyan talaga kami mga Bisaya pagka nagkita-kita at kuan, ay talagang kuan, pag diyan pala sa barko, pag kuan mo na sa barko, di galing ka Maynila, no?
Maingay talaga. Oo.
Di hindi ka pa nakakasampa, ang punto ng salita, puntong Maynila.
Oo, oo, tama, tama.
Pag nakasampa ka na ng barko, ah, puro Bisaya na ang salita, kako.
<laughs>
Wala na, iwan iwan na ako.
Totoo yan, totoo yan. Na narananas na naranasan ko yan sa sa ano, unang salang ko sa eroplano.
Ah. Oo.
Ah, galing Cagayan, Bisaya, Palis ka na, Bisaya, Cagayan ba Cagayan de Oro pa, eh.
Oh, yun ang karaniwan ko, eh. Oo.
Naku! 'Pag malapit na mag maglapag ang eroplano, nagtagalig ng mga Bisaya, oh, aba nag-iba yung <laughs> nag-iba na yung ano, salita, eh, Tagalog na.
Oo, iba na. Na iba ang punto, oo.
Aba, ganyan.
Ah, Sabi ko'y gana rin pala dito sa kuwan.
<laughs> Naka-relate ako diyan, ah.
Oh.
<chuckles> Para para makibagay sa lugar 'no?
Oo.
<chuckles>
Eh, di ako'y naiinip.
Oh.
'Di ang nangyari sa akin ay ako'y punta do'n sa kuwan, sabi kuwento-kuwento napapakinggan ko sa kuwentuhan.
Hmm.
Diyan daw sa barko merong beer house, may palaruan na may pa may swimming pool.
Mm.
Inakyat ko, tingnan ko do'n sa kuwan kung saan do'n yung sinasabing kuwan, may beer house, may palaruan ng kuwan, may swimming pool.
Mm.
Ang problema yung pabalik, nalig- hindi ako makabalik-balik, hindi ko alam kung saan na <laughs> Ay puta.
<laughs>
Ah ah, ano kaka ganari pala dine sa loob ng barko. Ay, ang laki pa naman ng barko, yung yung gang kuwan, ang tawag ng Mabuhay Uno yung sinakyan namin.
Aray. Ano Noon, noon, Mabuhay Uno.
Oo, Mabuhay Uno.
<coughs>
Teka lang umalis kami sa Maynila ay alas dose ng tanghali.
Oh.
Pagdating namin ng Cebu, alas dose rin tanghali.
Ah, naku.
'Di pagtingin ko sa kuwan kako'y, tayo ga'y umalis? Yun pala sa Cebu, para na ring Maynila ang style.
<laughs>
Kako'y, parang hindi yata tayo umalis, eh, ba't bababa na? <chuckles>
<laughs>
Ah, kakaya, ah, ah, kasaysayan ko dun sa kuwan.
Mahirap mahirap maging mag-asawa sa Bisaya, malilito ka talaga.
Oo, oo.
<laughs>
Oo, totoo yun, laging away kami nga ng misis ko nung una, nung hindi ko pa na eh, nauunawaan nga ang kuwan ng Bisaya.
<coughs> Mm.